So magandang gabi po sa inyo lahat mga guys. Dito po tayo ngayon sa may Second Industrial 2 kung saan matatagpuan po natin dito sa may malapit po sa may Modon kung saan sa mga Jawasat. So samahan niyo ko guys. Dito tayo sa may KFC, pupunta tayo sa may McDo, tsaka yung sa may Romancia. So tara na, samahan niyo kami.
Kumbaga mag-explore po tayo dito sa may mga malapit po sa may Second Industrial 2 mga guys. Ito po yung mga food chain dito, kagaya ng mga McDo, KFC, mga Kudo.
Dito tayo ngayon mga guys, sa may malapit sa may Kudo. Ito naman yung Romancia. Tara, tara. Tara. Yan lang.
Ito mga guys, so ito yung Kudo dito sa may Second Industrial 2. Ito yung pinaka-favorite ng mga ano dito sa mga dalas kainan ng mga Saudi national. Maganda dito mga guys, may Second Industrial 2. No? Ito may McDonald's din dito. Sana lakad muna tayo rito. Ikot lang tayo. Napakatahimik dito mga guys, oh. Sa oras po ng 7 PM na po dito sa Riyadh, Saudi Arabia. Ito naman yung Otaim Supermarket dito sa may Second Industrial. Tara mga guys, pasok tayo sa Kudo. Ito mga pagkain, bali dito mga guys, oh, napakatahimik po talaga ang lugar nito. Sa oras po ng 7:20 PM pa lang, napakatahimik na po rito pagdating ng gabi. Kaya ganito katahimik po talaga ito yung Riyadh guys pagka ano, kasi alam mo naman yung dito yung lugar na to. Ito naman yung McDonald's mga guys. Oh. McDonald's sa may Second Industrial 2 branch.
Ito naman yung Indian Foods Restaurant dito sa may Second Industrial 2. Ito po yung mga offer po nila. May juice, may ano. Ito naman yung KFC mga guys, so dito sa may Second Industrial 2. Katabi ng ano yung Egyptian restaurant. Ito yung madalas tinatangkilik talaga itong KFC. Kasi alam niyo pa yung mahilig mga Pinoy. Ito naman sa may Egyptian foods. Sarap po dyan, mga spare ribs, mga iniihaw, mga grills. So magandang hapon po sa inyong lahat. Panibagong vlog ulit ngayon dito pa ngayon sa may harapan po ng KFC dito sa may Second Industrial 2. Kaya ngayon medyo mag-ikot-ikot muna kami rito. So mamaya kakain na po kami. So samahan niyo kami mga guys ha. Tayo po mag-banding po dito sa may Second Industrial 2. Malapit lang po ito mga guys, may bilya namin. So samahan niyo kami. Let's go na po.
Dito naman po tayo sa may Domino's po mga guys, dito sa may Second Industrial 2. Kung saan po mag-order muna kami ng Domino's Pizza. Samahan niyo kami guys, kakain muna kami rito. Medyo pagod na yung kasamahan ko.
Yan, dito tayo sa
Si Master Dils kayo po mag-order po muna nito.
Na, order mo na, ng order. Bay, hada Domino's 20, 3 pieces 20 real.
So ito na po mga guys, kain muna tayo dito sa may Domino's itong pizza. So tara na po mga guys, pasyalin po natin po naman yung itong Crystal Hotel. Ito po yung nag-iisang hotel dito sa may Second Industrial 2. First time na po natin na makakuha na ng video to. So, samahan nyo lang kami mga guys at tayo mag-explore po rito sa may Second Industrial 2. Ito naman po mga guys, ito po yung Crystal Amaken Hotel kung saan matatagpuan po natin ito sa may Second Industrial 2. Ito lang po yung nag-iisang hotel po rito. So hanggang dito lang po yung video ko. Sa ngalan po ng inyong lingkod, MJV14 TV. Maraming salamat sa panonood. God bless po sa ating lahat. Magandang gabi po sa inyo.